Hi guys, this is Beth Chay and welcome to my vlog. Mamamasyal nga pala kami sa San Fernando, Pampanga kasama ang pamilya ng asawa ko at syempre may kasama din akong kapamilya ko. Habang nasa biyahe nga kami ay nakatulog na yung mga kasama namin sa likod at may naririnig nga ako naghihilik pa dyan. At huminto nga kami saglit dahil naiihi na daw ang asawa ko. Wala nga pala sa plano itong lakad namin. Mas mainam pa nga yung walang kaplano-plano dahil ang mas maganda yung biglaang lakad lamang. Sa Orchids Garden Resort nga pala kami pupunta kung saan matatagpuan sa San Fernando, Pampanga. Nakarating na nga kami dito sa tapat ng Orchids Garden Resort. Bali, tatlong sasakyan nga pala kaming lahat at salamat sa Diyos dahil nakarating kami ng ligtas. Habang nasa biyahe nga kami kanina ay may nakakatawang naganap. Galing nga pala kami dito sa Nueva Ecija at dumaan kami ng Tarlac to SCTEX to NLEX. Akala nga namin ng asawa ko ay okay na yung AutoSweep na card namin gamit. Akala nga ng asawa ko ay na-deduct na yung toll fee doon sa card na gamit namin kaya dumidiretso naman kami sa NLEX. At nung nasa NLEX naman kami at malapit na sa toll gate, akala namin makakapasok na kami dun sa may RFID pero hindi pala. Hindi pala pwede yung card namin na gamit na AutoSweep kaya tinanong kami kung may RFID kami pero sinabi namin wala. Pinatras nga kami ng cashier ng toll gate para pumila sa cash lane. Napakahaba nga ng pila nung time na yon. Pero wala na nga kaming magawa kundi sumingit na lamang. Pasalamat na nga lang kami at may mabubuting driver na nagpasingit sa amin. At balik na nga tayo dito sa Orchids Garden Resort dito sa kanilang entrance. 100 pesos nga ang entrance fee sa mga adult at 50 pesos naman sa mga kids. At syempre kung may kasama kayong mga senior citizen ay dapat dala-dala nila yung mga ID nila para makapag-less sila ng 20% sa kanilang babayaran na entrance fee. At sa wakas, nakapasok na nga kami dito sa Orchids Garden Resort. Sa unang tingin mo pa lamang ay mabibighani ka na sa ganda ng kapaligiran at sa good vibes nitong dala. Kung makikita nyo nga ay sobrang dami ng mga tao. At sabi ko pa nga sa anak ko ay tumingin ka na dyan ng mga spot na pwede tayong mag-picture-picture. Bali 5:20 PM na nga pala kami nakapasok dyan sa loob. Na-amaze nga ako sa ganda ng kapaligiran. Dahil kung babalikan ko yung pagkabata ko ay hindi man lang ako nakapasok sa mga ganitong magagandang pasyalan. At inaya nga ako ng anak ko dito sa may bubbles na to at gusto din daw niya ma-experience to. Ilang segundo nga lang ay mawawala na yung bubbles na yan. At lumipat na nga kami dito sa may umuulan na mga bubbles. At hindi ko nga lubos akalain na mababasa ka pala sa bubbles na yan. Buti na nga lang at may ekstrang dala kami na pamalit ng anak ko. Bilang magulang, masarap sa pakiramdam na nakikita niyong masaya yung anak niyo. At pagkatapos nga maglaro ng mga bata ay binihisan na namin sila at pumunta na kami sa loob ng kainan na ito para makapagmerienda. Mas nauna nga nakapag-order yung hipag ko sa kabilang table kaya nauna na silang nagmerienda at kami naman ay naghihintay ng aming order. Unang dumating nga pala sa aming order ay milk tea na dalawa. At sabi ko pa nga sa kabilang table ay mag-hi kayo kung busog na kayo.
Charot. Hindi ko na nga na-videohan yung mga pagkain namin dahil gutom na gutom ako sa mga oras na iyon. At pagkatapos nga namin kumain ay nag-request ang asawa ko na videohan ko daw sila ng kanyang anak dito sa magandang pailaw na ito. At pagpasok nga namin dito ay makikita mo na ang magagandang pailaw sa kapaligiran. At may nagpe-present nga pala dyan sa stage na yan. Nung nakita ko nga si kuya na nakatungtong sa taas ng hagdan ay bigla akong kinabahan para sa kanyang kaligtasan. Bigla nga palang nagyayaan dyan na pumunta daw kami sa Sky Ranch doon sa SM Pampanga. At naghintayan nga kami dito sa entrance para sabay-sabay na kaming lumabas. Bale, 15 minutes nga lang pala ang layo ng Orchids Garden Resort hanggang sa may SM Pampanga. Nagpaikot-ikot nga pala kami dyan dahil nahirapan kaming humanap ng aming parkingan. Nung nakahanap na nga kami ng parkingan ay nagkahiwalay na kami ng anak at asawa ko at ang kasama ko na lamang dyan at yung mga pamangkin ko. Na-amaze na naman ako dito sa napakataas na Ferris wheel na ito. Ang sabi ko pa nga dyan sa pamangkin ko is, paano kaya kung nasa taas ka tapos biglang lumindol, ano ang kanyang gagawin? Madalang na madalang nga lang ako sumakay sa mga ganyang katataas na Ferris wheel. Depende na lamang kung mabagal ang takbo ay kaya ko naman. Pero tiyak nun ay nakapikit ang aking mata. Marami nga palang mga rides dito. May Ferris wheel, roller coaster, meron din mga Vikings, Super Vikings, ganon. Pinaalala ko nga sa pamangkin ko na yung huling sakay namin sa roller coaster nung nakaraan ay una't huli na iyon. Sobrang takot ko nga nung sumakay kami sa roller coaster na yon at sobrang nginig ko pa. Kaya ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko na uulitin yon. Pinaikot-ikot ko nga yung camera na yan at sumabay naman yung dalawa sa likod ko. At sabi pa nga ng pamangkin ko ay nahihilo na daw siya. At hinanap na nga namin yung mga kasama namin dyan. At wala nga pala kaming binayaran na entrance fee dito. At syempre, makakapag-rides ka lang dyan kung may nabili kang ticket. Pumunta na nga kami dito sa malapit sa roller coaster para abangan ko yung anak ko at nakasakay na daw siya dyan. Nanumbalik nga ang takot ko nung nakita kong roller coaster na yan dahil nung nakaraang pagsakay ko sa roller coaster ay sobra akong kinabahan. Bilib na bilib nga ako sa anak ko dahil napakatapang niya sa mga ganitong rides. Kung tatanungin niyo kung mahilig din ba yung asawa ko sa mga ganito, ang sagot ko dyan ay hindi dahil pareho lang naman kaming takot sa mga ganitong rides. Hanggang alas 9 nga lang pala yung Sky Ranch na yan, kaya naghanap na kami ng makakainan para makakain na kami. Sa loob ng SM nga pala namin balak sanang kumain pero pasarado na pala. Kaya naghanap kami ng makakainan at napadpad nga kami dito sa Gerry's Grill. Nakalimutan ko na nga na naman pala videohan ang mga pagkain dyan. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.